Okay. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Magandang magandang umaga po sa ating lahat sa umagang ito. Araw ngayon ng Biyernes, guys. April 25, 2025. At ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat, guys, sa lahat ng mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, Paul Jake Canales. Ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat, guys. Thank you very much. Hangad ko po, guys, ang inyong kaligtasan sa araw-araw. Lagi ko kayong sinasama sa aking mga dalangin. At maraming maraming salamat po, guys, sa mga suporta sa YouTube channel ko na sana'y patuloy pa po inyong suportahan ang YouTube channel ko, guys, Paul Jake Canales. Sana'y mag-subscribe, mag-like at mag-share po sana kayo, guys, sa mga YouTube, sa mga videos ko ito. At guys, ako po'y nangingita muli sa inyo nga patuloy sana inyong suportahan ang aking YouTube channel. At hangad ko, guys, nga lagi ko kayo isinasama sa aking mga panalangin nga naway sana'y ligtas din kayo sa inyong mga tahanan, sa inyong mga pagbibiyahe kung saan man kayo. Lalo na po sa mga prayer partners ko dyan sa El Shaddai. God bless you po sa inyong lahat. Thank you very much. At sa nais pang mag-subscribe sa aking YouTube channel, iniimbitahan ko kayo na sana, guys, patuloy po niyo suportahan ang YouTube channel ko. Thank you very much. And God bless you po sa inyong lahat, guys. At huwag po sana natin kalimutan, guys. Ito, guys, oh. Pamilya muna, guys. 14145. Sana, guys, itong party list nito, guys, ay isama natin sa ating pagboto sa May 12 sa pagdating ng botohan, guys. Huwag natin kalimutan to, guys, kasi napakagandang party list ito, guys. Ito'y nagbibigay ng proteksyon sa mga magpamilya, itong party list nito. Kaya guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Guys, thank you very much and God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye!